Top 5 complaints na hindi masabi ng mga OFW. Bakit parang bawal mag-complain pag OFW ka? Ang daming mga struggles, pero minsan parang hindi nila kayang sabihin. Ito yung top 5 complaints ng mga OFW na hindi nila kayang sabihin. Number 1, pagod at trabaho. Overtime, puyat, minsan double job, minsan tatlo pa. Pero hindi nila sinasabi kasi ayaw nilang mag-alala ang pamilya nila sa Pilipinas. Kaya kahit drain na drain na sila, tatawag pa rin o makakausap na may ngiti. Kahit ang totoo, ubos na ubos na sila. Number 2, homesickness. Hindi nila madalas ma-share ang lungkot. Kasi baka sabihin na choice mo yan eh, magtiis ka. Pero totoo, araw-araw, sobrang miss na nila yung mga simpleng hapunan kasama ang pamilya. Yung ingay ng bahay at yung mga yakap na hindi kayang palitan ng mga FaceTime or video call. Number 3, pressure sa pamilya. OFWs sends money. Pero minsan, parang kulang pa rin. Merong expectation na dapat lagi silang may padala. May pang tuition, may pangbayad sa bahay. Kapag minsan nagkulang, parang sila pa yung nagiging masama. Hindi nila kayang masabi, pero sa totoo, sobrang bigat nun. Pang-apat, loneliness and discrimination. Mga OFWs faces loneliness abroad. Minsan, kulang ang respeto sa trabaho. Or worse, hindi sila tinatrato ng tama. Pero wala silang choice kundi tiisin kasi kailangan nilang kumapit. Hindi lahat ng kwento ng OFW ay maganda. Number 5, pakiramdam nila wala silang karapatang magreklamo. Kapag minsan nag-open up sila, sasabihin lang eh, "Buti ka pa nga dollar ang sweldo. Pag dito sa Pilipinas, sobrang hirap." Totoo naman yun. Ang kapalit naman is sobrang sakripisyo. Kaya minsan, natututo na lang silang tumahimik. Pero tandaan mo, OFWs are human too. May puso, may pagod, may sakit din silang dinadala. Kaya kung may kamag-anak kang OFW or nasa abroad, pakinggan mo sila. Hindi lang sila padala. Hindi lang sila ATM. Sila ay taong nagmamahal, nagsasakripisyo, at nangangailangan din ng yakap at intindi. OFWs are our modern heroes, pero hindi ibig sabihin lang na wala silang karapatang mapagod. Kaya next time na kausap mo sila, Huwag mo lang sabihin na, "Ma, pa, ate, kuya, kailangan ko ng pera. Kailan ka pwedeng magpadala?" Sabihin mo rin na, "Kamusta ka? Miss na miss ka na namin. At sobrang proud na proud kami sa'yo."